So ayun, at ngayon po, sasamahan tayo ni Kap, no? Pupunta tayo sa LTO, no, Kap, no? So, oh, mag-renew tayo ng lisensya ko, no?
Re-renew lisensya.
Kasi wala pa akong lisensya rito. Ay, meron palang lisensya, expire lang siya. So, ito. Mga ilang oras kaya abutin yung Kap?
Kung natural kang pupunta, mga kalahating araw ka.
Mga kalahating araw ka nandun? Oh. Pag wala kang contacts, no?
Pag wala.
Oh, pag wala kayong contacts.
Pero kung medyo may kilala ka ron, mabilis-bilis naman.
Oh. So yun po yung unang gagawin natin ngayon, no? Mag-clear nyo ng lisensya. So hindi ko po alam kung si Yuki sasama na kaagad kila, ano, kila Jan Jan. Pero sama siguro yun. Kaya lang baka ang isipin kasi nun, habang dinudo yung nails niya, habang ginagawa yung nails, <laughs> dinudo yung nails niya, habang ginagawa yung nails niya, sino mag-aalaga?
Si Raisa kaya mas naman siya.
O yun, bagay, oh. So, punta na tayo ron, tara, let's go. Saan ba yun, Kap?
Bocaue, Lulumboy, Lulumboy.
O, sa Bocaue. Lulumboy. O, tara na, let's go.
Let's go!
Tara na! Ito magaling nyo. Expert niyo.
So, ayun, nag-fill up lang tayo ng form pagkatapos nandito tayo ngayon sa C1 Medical Services. Ano, sama na, no?
Jacket, oh.
Ayun, no? Ganun-ganun lang, nakatapos na. <laughs> Ah, ano na tayo, no?
10 years.
10 years na yata. 2029 eh. Ay, hindi pa. 5 lang.
5 years.
5.
Kasi ano eh.
Expire.
Ah, nag-violation ka ng expired. So,
So, ayun, 5 years lang, no? Kala ko makaka 10 years na. Pero pwede na rin, makababa na. Tara, uwi na. Ayan, ano nga po pala, no? Sa ngayon, pupunta muna si Yuki Chan tsaka si Raisa sa... Saan, Raisa? Beauty Rest.
Beauty rest.
So, Beauty Rest muna sila. So, ako muna mag-aalaga kay Riri Chan.
Ay, ay, salamat po.
Enjoy na eh. Ha? <laughs>
<laughs> Let's go.
Let's go! Hello. Hello. Open your eyes.
So ayan, kasama nga po pala natin si Kap, no, tsaka si Papa Bok. Ina-assistihan ho nila tayo, no, kung saan magpa-park dito, saan dadaan. Alam ko naman po ito dati, kaya lang nakalimutan ko na, no? So mainam, no, na meron tayong kaibigan na a-assist sa atin palagi, no? Tara, punta na tayo rito sa pupuntahan natin. Let's go! Let's na yung Kap, yan. Let's go. Okay, mamaya na lang. Tara na tayo.
Sige.
Mga oras kayo makakauwi niyan? Mga oras kayo makakauwi niyan?
Last na siguro.
Stress. Go ahead, Joe Chang.
Ate?
Ah.
Oh,
Yeah. Ah, okay, Chang, hold this. Oh.
Where you from, ma'am? Where you from?
Ah, Japan.
Ayo. Ito ikutin natin, sir, buong Intramuros guided.
Sige po, kayo na bahala.
So, 1,000 po every 1 hour.
Ah.
Okay, you move up a little bit, you balance the doors.
Okay, Chang. Move this.
Backward kayo, sir. Okay.
Ayan.
Okay, name Basha Rambo.
Pasha Rambo.
Ah.
Ayan.
Uma. Miro Miro, that sir.
Ba, marunong ka mag-Japanese ah.
Konti lang, sir. <laughs>
Lockdown.
Osino Adamson Yokai.
You can speak in Japanese, okay, Chang, little, little bit.
Alright. So that one, before this is a city hall.
City Hall.
Ayuntamiento, Casas Reales. And that one, this is Palacio Gobernador.
Ah.
Before, this is the first Malacanang Palace or White Palace before. But now it's a commission and election. That one, this is a Plaza Roma. During Spanish time, you call that Plaza de Toro. Because you have a cockfighting and bullfighting. So that one, this is a first oldest church, Manila Cathedral. So 7 times destroyed by earthquake, typhoon, bombing, and fire. So 8 times rebuilt. So first Manila Cathedral made in bamboo nipa, built in 1571. So Pope Francis and Pope John Paul II with Mass here. So you see the Manila Cathedral, you see the catacomb inside, like Rome. Pwede kayo bumaba dyan, sir. Picture kayo, maganda sa
Ah, pwede. Pwede ba? Tugas ko eh. Ay. Ayan, at andito po tayo ngayon, no, sa Manila Cathedral. This, that's the Manila Cathedral. Sige, Chang. Ayan. Old, sugoi old.
Yeah.
Ayan. Okay dito, malinis. <laughs> Ayan, ko Chang, kiri. Not kita na ini.
そう、いい。こういうのがいいよ。
Ano eh?
こういうとこがいいよ。
Ito, ano eh. Okay na?
Picture ako kayo, sir. Dito sa Malaysia.
Picture? Ayan. Ito, picture. Outside. Dory Chang, horse. Horse.
Tara, inside. Muros means wall.
Ah.
Or inside the wall.
Ah, okay. Wala ibig sabihin no, ko lang nalaman yun ah.
Ah, <laughs>
Intramuros. Intra, inside, muros, wall.
inside. Muros wall.
Spanish word, di ba?
Yes po.
So yun, that's the meaning of intramuros. Intra means inside, and muros means wall.
So which one? This is a Chinese museum.
腕、腕。見て。
Ano yan? Sa lubungan? Kasha?
Ano ka ba? Nasa highway?
<laughs>
Ito po, Plazuela de Santa Isabel ay in memory of Manila.
Oo.
So 100,000 innocent victims was died during of the Battle of Manila. Men, women, children, up to babies and was raped. So which one? This is a Colegio de Santa Isabel. Before this is Spain school for the girls.
Oo.
So before the sister of Dr. Jose Rizal studied here before. So which one? Before this is Ateneo de Manila.
Saan dyan? Itong kaliwa?
That one. Ateneo de Manila.
Ah, ito, ito.
So Dr.
Ah, okay.
Jose Rizal before studied here during high school then elementary. Later moved to Loyola High Quezon City 1950. So which one before this is a Adamson University, but now is the office of San Miguel Beer. So the meaning of PCJ, Eduardo Cojuangco Jr.
Ah, okay.
The first oldest church, the Immaculate Concepcion, the San Agustin Church, more than 452 years. It cannot destroy during Second World War II. You see the main door of San Agustin Church, made of Molave wood, almost 500 years. Okay, dalawa pa. Sige pa, dito pa konti. Di ka magiging kutsero pag di mo napihit yan. Yun, ang galing mo, bata. Kuwang-kuwa mo. Uy!
Mahirap na mag-drive ng kaleta.
Mahirap, sir. Nasa amin ang, ano, sir, ang manubela. <laughs> So that one, this is a Casa Manila or Spain house.
Oo.
It looks like small vegan in Ilocos. Sir, pasok kayo dyan sa museum niyan, sir. Maganda dyan.
Ang museum na yan?
75 pesos lang yan, sir. Tapos hintayin ko kayo dito, sir.
Sige, sige, sige.
Excuse me!
Yung puti, no? Yung puti, no?
Eto, to po yung yellow.
Ay, yung Cafe Intramuros?
Apo. Ayun, Barbara, sir. Papasok kayo dyan.
Barbara.
Tapos may nakalagay dyan, museum.
Okay, okay.
Okay, we will go down.
いいな。
Mm.
いいな。
Yung museum natin. Yung Pina Patio. Ako ko.
おしゃれ。
Ano eh?
おしゃれ。
Eh.
Nostalgic and personal.
So. Old na wala.
Good. I like.
Mm. You wanna go upstairs?
Oo.
Picture tayo ngayon.
Mm. Wanna go upstairs or ka?
Yeah.
Ano yaro ka na eh?
Chien, le chien, maman.
Dalawa pong ticket.
Walang 150 lang, sir.
Wala po eh. Ma'am, saan po ang simula?
Dyan, diretso, tapos may guard sa right side.
Okay po. Salamat po. Ticket na po. Ma'am, saan po ang simula? Saan po ang simula namin?
Dito po, reminders po, you can take a photo without flash. No video allowed.
Ah, no video allowed.
Step lang po tayo sa red carpet, then no touch anything.
Okay po.
Except sa kitchen area, wala po red carpet.
Okay po. Thank you po.
あ、いたいた。
Yun eh, so building na.
綺麗。
Ay, sir, mga prison set.
Ah, prison cell. Nung araw, ano? Prison yun dyan, pare.
何？クリちゃん。
Prison.
へえ。そうなの。すごいね。
Ano ne, long time ago ne.
ああ、すごいね。
That time, this is known as Department of Labor and Employment. Manila Shimbun.
マニラ新聞。
Team building natin.
Newspaper?
Ah, okay.
Manila Bulletin.
Oh, yan ang gusto. Galing, may bike lane na pala rito, ano?
Meron na, sir. Dati wala, sir.
Marami rin nagbibisikleta.
Marami pa rin. Mas tipid sa pamasahe yun, sir.
Kaya nga eh. Natatapos nakakaiwas ka pa sa traffic. Grabe pala traffic na, no?
Ah. Eh, sa Japan, di ba may mga bike lane din, sir?
Oo, meron. Saka walang traffic. Dito, grabe.
Oo, dito marami. Kahit kami minsan natatraffic dito, sir.
Oo. Hindi going back. Pabalik na tayo, kuya, no?
Oo, sir.
Oo. Paano yan, kuya? Hindi ikaw dito. Ano ka? Tawag dito, wala kang violation.
Ano, sir?
Wala kang mga...
Gumawa nga ng kalokohan, sir. May violation kami.
Ay, gano'n?
Oo.
Meron din.
Ah.
Eh, paano yun? Ano kukunin nilang lisensya?
Ano pa?
Ano kukunin nilang lisensya nyo?
Wala kami lisensya, sir. Sa tour guide lang meron.
Hindi. Ah, okay.
Namori ka to.
Kuya Chang, what will you say?
Salamat po.
Salamat.
Yeah.
Thank you, sir.
Thank you. Thank you so much. Good experience. Salamat po.
Thank you, sir.
Richang, Richang, di. Ay.
Salamat po, bye-bye.
Ikaw, sumatog.
Yan. Ah, meron ako, umorder na ako, Kap. Yan. Sideline muna tayo rito sa mga ano.
Sa'yo yata to.
Ah, so sa akin yata yan. Yan, kain muna tayo.
Sir, okay lang mag-drop na lang kayo.
Hmm?
Maubusan na ako ng straw.
Hmm.
Okay lang.
Ay, ito ba hindi sa atin?
Ay, ito may cup
Ito ba hindi sa atin yung kanina?
O, sige lang, sir.
Umorder ka ba?
Hindi.
Libre yan, huwag ka mag-alala.
Okay lang.
Lang yan. Balik.
Hindi sa akin isa.
Hmm.
Kanino to, bebe?
Namiss ko yung mga ganito.
Bali, dalawa na yung order na ko.
Iba na.
Hmm.
Kano po yung sa akin lahat?
Ano po ba? Bali yung sa'yo, sir. Ano nakuha mo, sir?
Dalawang siomai, isang hotdog, isang kanin. Ito.
Dalawang sama 35. Tapos, dalawang sama 49. Ayun, kuya na ba? Sa inyo, sir.
Apat na siomai, te. Isang kanin. Squid ball. Isang coke, isang mineral. Maliit.
Huwag na yung coke. 35, 50, 60, 70. 119. Sa inyo, sir. Ayun yung ano, lalagyan ng...
Pare, dalawang kusomay, isang hotdog, isang kanin, isang coke.
Ayan. 119 at saka 49. 168 lang, sir.
Ano na ka? Ito na.
Mura na nga, yung tatlo na. 158 lang.
Tayo.
Thank you po.
Thank you po. Ay, kanin. <laughs>
105. Rice lang sa kanya, di ba?
Makakalimutan mo ba yan?
Oo. Hi, Richang! Hi, Richang! <laughs>
Nandito ka na lang din eh, ikot mo na sila.
Kaya nga. Nasa isip ko nga kanina umuwi na. Kasi sabi ko, uwi na kaya kami. Hindi ko naman alam yung mga ikutan dito. Eh, buti mo nakita ko ni Papa Book. Lax na.
Antabayanan naman talaga namin kayo eh.
Ah, ay ganon. Ano po, no, si Riri Chang, no? First time niya sa Pinas. Ba't kanya si Riri Chang? Pareho yung Chang Luneta. Dito rin mukhang may nagme-maintain ka pa, no?
Meron na.
Ah, hindi siya, ano.
Oo.
Ah, meron nga yun.
Simula nung naging mayor si ano, si Isko.
Let's go. Tapos ngayon na-maintain ng panibagong mayor. Na-maintain niya.
Sabi, hindi nakikita ni Wiwi.
Ano nakikita eh.
Ayan.
That's at Manila Hotel.
Ito, Manila Hotel.
ホテル。
Yes.
あ、あれがビッグのやつ。あ、それなんだ。
Five-star hotel here.
5-star hotel.
Five-star hotel.
あ、だからだ。
Nande.
Road から I can see that.
So.
And sometimes, 何あれ what that?
Nani sore, nani sore. Ah, so.
What that? タワーオブテラーみたいな。ディズニーランド。
So. Ba't walang ganun tao ka?
Wala naman ganong pumupunta rito. Yung turista rin pumupunta rito.
Ah, turista rin. Pero yung mga Pilipino hindi na.
Wala na. Nasa amin nila yun.
Ganda na pala Luneta ngayon. Yung siyang Filipinos don't come here anymore that day.
Why?
Only tourists that day. Wakara na. One.
3, 1, 2, 3.
Tatawid pa ba, Kap? Ayan.
Ang ngiti. Oo, oh, tayo.
Yung siyang we'll go to the other side. Eh? Ay, tatawid po tayo rin sa kabila, no? Para makita natin si Jose Rizal. Dr. Gat. No? Ito pala yung 0 kilometer, no?
Our national photo bomber.
Our national photo bomber, yun yan. Jama Building.
山ビルディング。
So,
Our national photo bomber.
our national photo bomber, yun yan. Jama Building.
山ビルディング。
So,
Illegal. Illegal building.
ayan. Ano? There you go. Wait lang. The pollution is real, ha? <laughs> The pollution is real. So, Philippine flag. So, Philippine flag. Philippine flag. Ah. Okay, taas. 3, 2, 1.